Kung matatakutin ka, huwag mo munang panoorin 'to mag-isa. Dahil dito, pinuntahan at pinasok natin ang sinasabing haunted house dito sa bayan ng Aklan na matatagpuan sa Barangay Caano, Kalibo, Aklan. Ano bang meron dito? Tara, pasukin natin.
Ayan, so, ayan siya, mga ka-Q. Ayan, hindi pa ako nakapasok dyan, mga ka-Q. Ayun, pasukin natin. Tingnan natin, mga ka-Q, kung ano yung nasa loob niyan. Dito, mga ka-Q, meron nakalagay, ayan, oh. Ayan, danger, do not enter. Ibig sabihin, guys, delikado. Ayan, siguro baka gumuho. Ayan, siyempre luma na, mga ka-Q. Ayan, pasukin natin, mga ka-Q. Doon tayo dadaan sa kabila. Ayan, oh. Kinakamuyan na dito ng mga damo-damo. Ayan, paakyat na. Grabe, ilang taon na ba 'to? Tagal na siguro 'to, mga ka-Q. Ayan, oh, pasok tayo dito. Ay, may tao dun, oh. Ayan, si kuya. Ayan, pagpasok mo, mga ka-Q, ganito dito sa loob, oh. Ayan, grabe, napakakongkreto ng bahay na 'to, guys. Amoy ihi. Ayan, oh. Ayan. Ingat-ingat lang tayo, mga ka-Q, kasi ayan si tatay, tanongin natin. Tay, good morning. Hello. Pasok lang ako, tay, ha. Tingin lang ako sa loob, ah. Ayan, ikaw yung ano dito, tay? Caretaker? Ikaw yung bantay dito? Ah, hindi. Ah, tay, thank you. Okay lang, tay, pumasok? Okay lang pumasok? Ayan, pwede naman daw. So, dito, mga ka-Q, dito siguro yung parang ano nila, parang receiving area nila na mga bisita. Ayan, nung mga okay pa yung bahay na 'to, mga ka-Q. Tingnan nyo naman dito. Yan yata yung main door eh. Tapos meron din doon sa likod. Ayan, oh. Grabe yung mga bakal na ginamit, mga ka-Q, oh. Yun. Hindi lang siya basta kabilya, mga ka-Q. Ayan, ganito dito. Ayan, tapos dito sa kabila, dito muna tayo, mga ka-Q. Uy, mayroong pulan. <laughs> May pulan dito, mga ka-Q. So, ibig sabihin, ayan, oh. Ito. Yun. Alam niyo yan, mga ka-Q. Pulan. Ah, may mga tambay din siguro dito, mga ka-Q. Kasi mayroong pulan dito, oh.
Kaso wasak-wasak na talaga, mga ka-Q. Kahit yung taas, oh, labas na yung mga kabilya, mga ka-Q. Ayan, dito tayo sa kabila. Ito, merong CR dito. Ayan, ito yung CR. Ay, baka may mga dumi dito. Ayan, ito yung CR, mga ka-Q. Yung mga sinaunang, ano dito? Ito, parang bathtub. Uy! Eh, joke lang. Eh, baho. Tabi-tabi po. Ayan. Dito naman, mga ka-Q. Ito marami ng ano, parang mga lupa. Ayan. Dito sa kabila. Ito parang kwarto. Parang kwarto ito, mga ka-Q. Uy, kwarto nga. Dumi, oh. Ayan, ganyan dito, mga ka-Q. Naglalamig ako, mga ka-Q. Ayan, wasak na dun, oh, sa taas. Yan siguro kaya nilagyan nila dun ng ano, ng do not enter kasi nga ito parang gumuguho na yung mga ibang part. Ayan, oh. Dito siguro, mga ka-Q, yung bandang kusina. Tabi-tabi po. Ayan, oh. Ito may mga vandalism dyan, oh. May mga sumusulat. Ito, mga ka-Q, yung kusina. Ayan, oh. Ayan. Ito yung kusina. Laki ng kusina ng bahay na ito, mga ka-Q. Ayan. Dito may mga putik-putik na. Katakot, mga ka-Q. Ayan. Tabi-tabi po. Ayan, dito may mga bote. So, ibig sabihin, mga ka-Q, marami mga umiinom dito, guys. Kasi tingnan nyo, oh. Bote ng soft drinks. Ayan, may mga alcoholic drink, Emperador, yun, oh. Yan, ang laki ng kusina nila, mga ka-Q. Ganito talaga yung mga sinaunang mga design ng bahay, mga ka-Q. Tingnan yung mga ganyan. Tingnan yung ano nila. Parang lutuan nila dito. Ayan, oh. Ayan, oh. Uy. Ayan, yung mga ganyan yung lutuan dati, mga sira na talaga dito, mga ka-Q. Ito. Uy, may mga ganito palang design ng ano, parang lababo. Ayan. Eh, yung delikado dito, mga ka-Q, mga ganyan. Kaya, hindi ka talaga pinapaakyat sa taas. Ayan. Tapos, ito, mga ka-Q, hindi ko alam kung ano to. Siguro ito yung parang ano nila, stockan nila ng mga gamit na hindi na ginagamit. Ayan. Tapos dito, merong pintuan. Ito yung siguro yung likod, mga ka-Q. Dito kanina yung pangalan, ayun, Danger. Ayan. Tapos dito, merong hagdan pataas. Try natin umakyat. Pero ingat lang tayo, guys. Kasi hindi natin alam kung ano <laughs> meron dito sa taas. Kasi first time ko lang dito, mga ka-Q. Ayan. Uy, may butas, oh. May butas. Ano yan? Ingat lang tayo, guys. Ayun, oh, may butas. Uy, basura na.
Pag dito ka sa taas, mga ka-Q, napakaganda ng view. Ayan, tingnan nyo. Yun, grabe. Kaso kinakamuyan na dito, mga sa kabila. Ayan. Dito, mga ka-Q, merong hagdan. Kasi ito, mga ka-Q, hindi ko na aakitin to kasi napakadelikado na. Ayun o. Pasok tayo dito. Wow. Grabe, mga ka-Q. Napakalawak dito, mga ka-Q. Tingnan nyo naman. Ayan o. Ingat lang tayo, guys, kasi kanina may mga bitak-bitak dun sa ano eh. Baka maapakan natin. Ayan. Naakyat din natin tong haunted house na to, mga ka-Q. Ayan. Kasi marami akong naririnig, mga ka-Q, yung mga sabi-sabi about dito. Yun. Ayan o. Pag dito ka sa taas, mga ka-Q, kita mo na yung kalsada. Ayan yung kalsada, oh. Ayan yung kalsada, mga ka-Q. Yan. Tapos, ito yung taas. Dito, mga ka-Q, may isang picture na nakita na meron nakaupong babae nakaputi dyan, <laughs> mga ka-Q. Yan, ewan ko lang. Edited lang naman yan. Ayan. Dito. Yun, oh. Kwarto siguro to dito, mga ka-Q. Kwarto. Ingat lang tayo, mga ka-Q. Baka may mga ano dito, may mga tali ng manok. Ayan, oh. Yun, may mga tali ng manok. Yan. Grabe, ang lapad, oh. Lawak, mga ka-Q. Tapos dito, yan. Dito yung parang terasa rin, mga ka-Q. Tingnan nyo naman. Lahat na nakikita nyo na yan, mga ka-Q, hindi po akin yan, mga ka-Q. <laughs> Yan. Yun, oh. Meron pang taas to, mga ka-Q. Aakitin ba natin? Napaka-risky na to, mga ka-Q, pag inakyat pa natin. Ito. Ito yung taas. Mukhang matibay naman siya, guys. Try natin akyatin. Uy! Anong meron dito sa taas? Ayan. Inaakyat nyo ngayon, mga ka-Q, yung hagdan na bakal. Ayan. Pero siyempre, konting ingat lang tayo, guys. Kasi medyo delikado. Ayan. Ganyan sa taas, mga ka-Q, tingnan nyo na lang. Whew, baba na ako. Nanginginig yung paa ko, mga ka-Q. Wala kasi tayong guide. Hindi natin alam, baka bawal sa taas. Nanginginig yung paa ko eh. <laughs> Uy. Ayan, hindi ko na siya inakyat, mga ka-Q. Hindi ko kasi alam kung anong meron sa taas eh. Baka pagdating dun, maano, matanggal siya. Laglag pa tayo, mga ka-Q. Ayan, so.